Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang sinabi ng New York Knicks sa pagkatalo nga po nila sa Game 6 laban sa Indiana Pacers. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang bagong Big 5 na mabubuo ng Los Angeles Lakers ngayong offseason. Nagkaroon na nga po sana mga katrops ang New York Knicks ng napakalaking oportunidad na matapos ang kanilang serye laban sa Indiana Pacers. Ngunit sa kasamaang palad ay nabigo pa rin nga po silang magawa ito matapos silang matalo ngayong araw sa kanilang Game 6. Kaya wala na nga pong ibang choice ngayon ng New York Knicks kundi pumunta sa kanilang magiging do or die Game 7. At ang masakit lamang nga po dito mga katrops, kumpara nga po sa Indiana Pacers ay hindi na nga po ganun ka-healthy ang pangangatawan ng mga players ng New York Knicks. Sa katunayan, may tinatamo na nga po ngayong injury si Josh Hart sa kanyang tiyan na siyang dahilan bakit maaga siyang nawala sa kanilang ginanap na Game 6. Ngunit sa kabila nga po niyan ay inaasahan pa rin nga po ng kanilang superstar na si Jalen Brunson na maglalaro pa rin sa Game 7 ang kanyang teammate na si Josh Hart, since sobrang kailangan nga po nilang presensya nito sa kanilang napakahalagang laban. Isa pa, kahit man nga po sunod-sunod ang pagtatamo ng injury ng kanilang mga players ay gagawin pa rin nga po nilang lahat ng kanilang makakaya upang manalo dito, since harap nga po sila ng kanilang mga fans maglalaro, which is magagamit nga po nilang advantage sa kanilang magiging laban. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang bagong Big 5 na mabubuo ng Los Angeles Lakers ngayong offseason. Dahil nga po mga katrops hindi naging matagumpay ang binuong lineup ng Los Angeles Lakers ngayong season, ay wala na nga po silang ibang pagpipilian pa kundi gumawa dito ng ilang mga pagbabago upang sa ganon ay mapalakas nilang muli ang kanilang lineup. Napatunayan na rin naman nga po na hindi sapat ang kanilang mga manlalaro ngayon, kaya kailangan nga po nilang kumuha ng mga bago at mas magagaling na players na mas makakatulong kina LeBron James at Anthony Davis. At base nga po mga katrop sa pinakahuling inilabas na balita ngayong araw, gagawa na nga po ang Lakers ng bagong Big 5 na magagamit nga po nila next season para makabalik sila bilang isang championship team. At ang nasabing Big 5 nga pong ito ay bubuuhin nina Anthony Davis, LeBron James, Jonas Valanciunas, Bruce Brown, at higit sa lahat ang kanilang mga target na either sina Donovan Mitchell ng Cleveland Cavaliers, Trae Young ng Atlanta Hawks o di kaya si DeMar DeRozan ng Chicago Bulls. Yes, silang tatlo nga po ang pagpipilian ng Lakers para kumumpleto sa kanilang mabubuong bagong Big 5.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.